Mag-aayos tayo ng gripo. Oh, medyo naulan ngayon guys, pero okay lang. Malakas yung tulo dito sa bahay namin eh. Tapos yung linya natin ng tubig, hindi lang tayo yung nando sa linyang yon. 50% ng community ay nakatap dito sa linya ko. Ano po. Pwede ko naman suluhin ito pero kasi sariling linya ko to. Pero mas pinili natin siyempre na mas marami pang makinabang. Ito pala yun. Kung napansin nyo guys, may leak dito. Oh. Lakas ng leak. Kailangan natin tong ayusin. Pero bago natin ayusin to, eh, siguro ito munang isa oh. Ang lakas din dito. Ito, malakas din ito oh. So ang lakas ng leak. Kaya pala ang lakas ng agos dyan sa kalsada. Dudugtong ito guys dun sa halos 50% dito sa community natin. Ano, itong linya ng tubig na to. Ang nagbe-benefits dito. Ang lakas ng leak ng tubig. Parang putol. May tinaga eh. So pansinin nyo guys, so tinaga siya. Ito yung linya natin. Tinaga oh. Grabe naman itong gumawa nito. So kailangan natin ng rubber dito.
So matapos po natin makakuha ng goma, so kailangan natin talian ng rubber yung leak. Ayan, dahan-dahan lang po. Pagkatapos niyan, lipat tayo dito sa kabila para itong isa naman. Mas malaki yung leak dito actually. Kaya kailangan dito ay mas mahabang goma at saka mas malapad na goma. So may sako siya para maiwasan yung malakas na pressure ng tubig. Kita nyo guys, ano ang lakas ng pressure ng tubig dito. So ito po yung nagsusupply sa halos kalahati ng dami ng ating community. Ano. Kita nyo guys, ang lakas ng leak. Ano po. So napakalakas po ng pressure niyan. Maswerte tayo kasi malinis yung tubig na nakukuha natin dito na pinapakinabangan ng ating komunidad. At the same time, libre po yung tubig dito. So ang kailangan lang talaga ay pangalagaan at magkaroon ng wastong management at saka maintenance dito po sa ating natural resources. So napakaswerte natin actually po. Hindi kagaya nung mga nasa ibang lugar na kailangan pa nilang magbayad ng tubig na doon pa lang sa installation ay napakamahal na po na binabayaran. Kaya sana mapahalaga nito ng ating mga katribo, mapahalaga nito ng ating community, maintindihan ng bawat isa kung gaano kahalaga yung importansya ng tubig. Napansin ko lang talaga na sobrang hina nung tulo dito sa gripo namin kaya nag-initiate na po tayo para suriin yung linya natin. Ano po, kahit na umuulan, kailangan natin gawin ito kasi isa ito sa mga pangunahing pangangailangan natin. Good things dito po ay hindi lang naman tayo makikinabang dito, pati yung mga nagbi-benefits na mga kasama natin dito sa community. So yun lang muna po, ito na muna yung content natin for the day. At sana'y laging manguna sa ating mga sarili yung inisyatibo natin kahit na sa mga maliliit na bagay na katulad lamang po nito. Magandang umaga. God bless for everyone. Salamat po.